Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundo nating puno ng hiwaga at kababalaghan, may mga tanawin at kwento na parang hindi galing sa mundong ito. Mga lugar na tila isinulat ng kalikasan at kasaysayan sa parehong pahina. Kaya mula sa bayan sa ilalim ng disyerto, kung saan ang buong komunidad ay nakabaon sa buhangin ng Tunisia, hanggang sa simbahan sa ilalim ng lupa, na inukit ng kamay sa bato sa kabundukan ng Ethiopia, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na tanawin na matatagpuan lamang sa Afrika. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10, Bayan sa ilalim ng disyerto. Isipin mong naglalakbay ka sa gitna ng tuyot at kumukulong disyerto ng Tunisia, tapos wala kang makikitang anuman kundi mga hukay sa lupa. Pero sa ilalim pala ng buhangin, may isang buong bayan na buhay na buhay. Ang Matmata ay isang kakaibang lugar kung saan ang mga bahay ay literal na hinihukay sa lupa. Hindi lang basta mga lungga, kundi mga komportableng tirahan na gawa sa sandstone. Cool kahit tirik ang araw. Parang galing sa pelikula. At oo nga pala, ginamit pa ito bilang set ng Star Wars. Dito kinunan ang tahanan ni Luke Skywalker. Pero ang totoo, ang mga Berber ay matagal nang naninirahan dito. Hindi dahil sa sci-fi, kundi dahil sa talinong pinanday ng panahon. Ang bawat hukay ay parang pintuan sa isang lihim na daigdig. Habang ang iba'y abala sa pag-photoshoot bilang turista, ang mga lokal ay normal lang ang araw. Nagluluto, nagtatahi, nagtatanim, at nabubuhay ng tahimik sa ilalim ng lupa. Nakakakilabot ba o kamangha-mangha? Isang buong komunidad na literal na nakalibing, ngunit buhay, na nagsisilbing patunay na kahit sa pinakamalupit na kalikasan, makakahanap pa rin ng paraan ang tao para mabuhay. At sa Matmata, ang kasaysayan at kababalaghan ay parang pinagsama sa isang eksenang hindi mo basta malilimutan. Number 9, Buhay na disyertong kumakain ng gubat. Parang bangungot mula sa isang lumang alamat, may isang lugar sa Namib Desert kung saan ang buhangin ay parang may sariling buhay. Sa sobrang laki ng mga buhangin dito, umaabot ng over 1,000 feet. Tila ba kinakain ng disyerto ang lahat ng madaanan nito. Mga punong matagal ng patay, nakatayo pa rin, parang mga multong itim sa puting lupa. Ang lugar na ito ay tinatawag na Dead Vlei. At kapag nasilayan mo ang itsura nito, puting sahig, pulang buhangin, at asul na langit, akala mo'y nilikha ito ng isang baliw na pintor. Pero hindi lang tanawin ang nakakaengganyo rito.
Sa ilalim ng nakakatuyong tanawin, may mga nilalang na patuloy na nabubuhay. Jackals, oryx, at mga insekto na tila ba may superpower para lang makasurvive sa ganitong impyerno sa lupa. Ang pinakapaborito sa lahat, habang ang iba ay takot sa disyerto, ang buhangin dito ay patuloy na gumagalaw. Tila bang may sariling layunin. At sa bawat pag-ikot ng hangin, unti-unti nitong nilalamon ang kasaysayan ng mga nakaraan. Isa itong paalala na kahit ang mga bagay na matagal nang nawala ay maaaring muling lumitaw sa katahimikan ng isang disyertong hindi kailanman natutulog. Number 8, Putik na simbahan ng daang taon. Sa gitna ng init at alikabok ng Mali, may isang lungsod na tila inukit mula sa mismong puso ng lupa, ang Djenné. Ang sentro nito ay hindi isang palasyo o skyscraper, kundi ang pinakamalaking putik na gusali sa buong mundo, ang Great Mosque of Djenné. Hindi ito basta itinayo para lamang sa relihiyon. Ito ay isang simbolo ng sama-samang pamumuhay. Taon-taon, libo-libong tao ang nagtutulungan para muling takpan ng putik ang buong gusali. Para itong piyesta, mga kalalakihang nagmamasa ng lupa, kabataang naliligo sa putik, at mga kababaihang nagdadala ng tubig mula sa ilog. Pero ang tunay na misteryo ay nasa tibay nito. Isang gusaling gawa lang sa putik at kahoy, pero tumagal ng higit 700 years. Kapag nandoon ka, para kang bumalik sa panahon kung saan ang kalikasan at pananampalataya ay magkaagapay. Hindi lang ito arkitektura. Isa itong buhay na alaala, isang paalala na sa puso ng Afrika, ang tradisyon at kababalaghan ay hindi lang pinapanood, kundi isinasabuhay ng buong komunidad. Number 7, Higanteng puno na. Nagiging bar at kulungan. Akala ng iba, ang mga puno ay lilim lang o taguan ng mga ibon. Pero sa Afrika, may mga punong may lihim na silid sa loob nila. Ipinapakilala ang baobab trees, ang mga higanteng puno na parang galing sa ibang planeta. Pero hindi lang sa laki sila nakakawaw. Sa South Africa, isa sa mga punong ito ay ginawang bar sa loob ng natural nitong katawan. Oo, pwedeng uminom sa loob ng isang buhay na puno. Sa Zimbabwe naman, ginamit ito bilang kulungan noong panahon ng mga kolonyal. Isipin mong nakakulong ka sa loob ng isang punong may edad na over 1,000 years. Pero ang baobab ay hindi lang para sa gulat factor. Tinatawag din itong Tree of Life dahil kaya nitong mag-imbak ng tubig, magbigay ng lilim, at may prutas na masustansya.
May mga komunidad pa nga na nakatira sa loob ng mga ito. Parang fairy tale na totoo pala. Kapag nakita mo ang isang baobab, hindi mo lang ito tinitingnan. Para kang humaharap sa isang saksi ng kasaysayan. Isang buhay na haligi ng mga paniniwala at himala ng Afrika. Number 6. Bulkang may nagmamadaling lava. Sa isang bahagi ng Democratic Republic of Congo, may isang bulkan na hindi lang basta mainit. Ito ay nagngangalit. Ang Mount Nyiragongo ay may tinataglay na kakaiba sa lahat ng bulkan sa mundo. Isang lava lake na sobrang likido, halos kasing bilis ng tumatakbong tao. Isipin mong may molten rock na humaharurot pababa ng bundok ng kasing bilis ng 60 miles per hour. Anong takbuhan pa ang magagawa mo? Noong taong 2002, literal na nilamon ng itim na lava ang lungsod ng Goma. Pumutok ang kalsada, nawala ang mga bahay, at libo-libong pamilya ang kinailangang lumikas sa isang iglap. At kahit tahimik ang bulkan, ang lawang apoy sa loob nito ay nananatiling banta. Para itong isang higanteng halimaw na natutulog lang, handa muling gumising anumang oras. Pero sa kabila ng panganib, patuloy pa rin ang buhay sa paligid nito. Ang mga tao'y tila sanay na sa presensya ng kamatayan at ang tanawing ito ay nagsisilbing paalala na ang ganda ay minsan may katapat na panganib. Mount Nyiragongo, isang tunay na halimaw na natutulog sa ilalim ng langit ng Afrika. Number 5. Bato-batong gubat na hindi ka pwedeng magpaa. Sa Madagascar, may isang gubat na hindi puno ang tumatagos sa langit kundi mga patulis na bato. Ito ang mahiwagang kagubatang tinatawag na Tsingy de Bemaraha. Isang kalikasan na tila nilikha para saktan ng sino mang magtatangkang tumawid. Ang pangalan nitong Tsingy ay nangangahulugang hindi pwedeng lakaran ng nakapaa. At hindi ito biro. Ang mga bato rito ay tila mga blade na nakaturo sa langit, matutulis at mabagsik, may taas na higit sa 300 feet. Pero sa kabila ng kaguluhan ng mga bato, may buhay na kumikilos dito. Mga lemur ang lumulukso mula sa matulis na bato patungo sa iba. Sanay sa mundong, ang isang maling hakbang ay maaaring ikapahamak. Para sa mga tao, tanging ang hanging bridges at safety ropes ang tanging daan upang mapagtagumpayan ang lugar na ito. Isang tanawing para kang pumasok sa isang alien planet kung saan ang kalikasan ay nagpakitang gilas sa pinakamatinding paraan. Sa Tsingy, ang bawat hakbang ay laban sa sarili mong takot at hindi lahat ay may tapang para tahakin ito.
Number 4. Kulay kalawanging mundo ng asido. Kung sa tingin mo ay nakita mo na ang pinakakakaibang lugar sa mundo, hintayin mong marating ang Dalol sa Ethiopia. Hindi ito basta mainit. Ito ay literal na pugon ng kalikasan. Dito mo matatagpuan ang neon green, orange, at dilaw na lupa, mga kumukulong lawa ng asido, at usok na lason ng sinisingaw mula sa bituka ng lupa. Parang alien planet, pero totoo. At matatagpuan ito sa Danakil Depression, isa sa mga pinakamatinding lugar sa buong mundo. Kapag gabi naman, nagniningning ng asul ang ilang bahagi ng lupa dahil sa nasusunog na sulfuric gas. Parang ilaw mula sa bangungot. Ayon sa mga scientist, ang Dalol ay may katangian na halos kapareho ng Mars o Europa, isang buwan ng Jupiter. Kaya't NASA mismo ang nag-aaral dito para malaman kung paano makakasurvive ang buhay sa ibang planeta. Pero sa kabila ng init na umaabot sa higit 120 degrees Fahrenheit, may mga microscopic life forms na nabubuhay dito. Mga nilalang na hindi sumusuko kahit sa pinakamarahas na kalikasan. Sa Dalol, bawat hakbang mo ay tila paglalakad sa ibang mundo. Nakakamangha, nakakatakot, at sadyang hindi mo malilimutan. Number 3. Isla ng Libong Higanteng Pagong. Sa isang sulok ng Indian Ocean, may isang lugar na hindi tinatalaban ng pagmamadali ng modernong mundo, ang Aldabra Atoll, kung saan ang mga giant tortoise ang tunay na hari. Oo, tama ang narinig mo. Libo-libong higanteng pagong, ilan sa kanila ay may edad na higit 150 years old, ang malayang gumagala sa islang ito. Ang bigat nila, umaabot ng mahigit 550 pounds. Habang ang mundo ay abala sa bilis at pagbabago, sila'y mabagal ngunit matatag, tila mga buhay na monumento ng nakaraan. Hindi tulad ng Galapagos tortoise na kilala, pero kakaunti. Ang Aldabra ay tahanan ng humigit kumulang 100,000 pagong. Mas marami pa kaysa sa bilang ng tao rito. Isang paraiso kung saan ang oras ay tila huminto at ang bawat yapak ng pagong ay kasaysayan na ring isinusulat. Sa ganitong lugar, mararamdaman mo ang koneksyon sa kalikasan na bihira na nating makita ngayon. Habang tayo ay tumatakbo sa agos ng modernong panahon, ang mga pagong ng Aldabra ay patuloy na naglalakad sa katahimikan ng panahon. Tila ba sinasabing ang totoong lakas ay nasa katahimikan at tiyaga. Number 2, lawang nagiging bato ang mga hayop.
Mukhang salamin ng tubig, tila perpektong refleksyon ng kalangitan. Pero huwag kang palilinlang. Sa Tanzania, may isang lawa na kilala sa pangalang Lake Natron, na sa unang tingin ay parang katahimikan ng kalikasan. Pero sa totoo'y, isang nakakatakot na bitag para sa mga hayop. Kapag sila'y naligaw at lumublob sa tubig nito, unti-unti silang natatabunan ng puting kemikal hanggang maging mistulang rebultong bato. Hindi ito mito, kundi resulta ng sobrang taas na alkalinity ng tubig na umaabot sa pH na halos kasing tapang ng amonya. Pero sa kabila ng madilim na reputasyon ng lawa, nabubuhay pa rin dito ang thousands of flamingos. Tila silang mga nilikhang isinumpa, pero di matitinag. Sa gitna ng pulang tubig at bangkay na animoy estatwa, ang mga ibon ay dumadapo, nagsasayaw, at naglalakbay. Isang napakagandang tanawin na puno ng kabalintunaan, buhay sa gitna ng kamatayan, kulay sa gitna ng pagkabaga. Sa Lake Natron, natutunghayan mo ang mahiwagang balanse ng panganib at kagandahan na tanging kalikasan lang ang makakalikha. Number 1. Simbahan sa ilalim ng lupa. Inukit gamit lang ang kamay. Sa gitna ng matataas na kabundukan ng Ethiopia, may isang tanawing hindi kayang tapatan ng anumang makabagong arkitektura. Ang mga simbahang inukit mula sa solidong bato sa bayan ng Lalibela. Hindi ito tinayo, kundi hinukay pababa sa lupa. Literal na isinilang mula sa bato gamit lang ang tiyaga ng tao at matalim na pait. Ang pinakatanyag dito ay ang Church of St. George, isang napakalaking krus na inanyuan mula sa isang block ng volcanic rock. Symmetrical, malalim at sagrado. Pero ang nakakakilabot dito ay hindi lang ang itsura, kundi ang pakiramdam na bumababa ka sa isang banal na lihim. Ang mga daanan ay makipot, malamig, at tila bumubulong ng kasaysayan. 11 ang kabuuang bilang ng mga simbahan dito. Lahat konektado sa pamamagitan ng mga tunnel at kanal na parang isang underground maze. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang mga ito bilang lugar dasalan, kung saan ang mga monghe ay naglalakad sa kadiliman ng mga sinaunang pasilyo, dala ang kandilang nagsisilbing gabay ng pananampalataya. Sa bawat hakbang mo rito, para kang tinatanggap ng isang sagradong mundo na hindi inangkin ng panahon. Isa itong himala ng tao, pananalig at kalikasan.